Tay, anong sira ng bike nyo?
Ah,
Anong sira ng bike mo?
wala.
Ha?
Wala, walang problema.
Ah, walang sira?
Oo.
Akala ko nasiraan ka kasi tulak-tulak mo yung bike mo. Hindi mo sinasakyan.
Ayaw ko, mahilo ko eh.
Ah, nahihilo ka?
Oo.
Ah.
Eh, thank you.
Ah, akala ko kasi, akala ko nasira yung bike mo.
Salamat. Hindi, eh, babatakin mo sana, no?
Hindi mo... Ha?
Babatakin mo sana, no?
Babatakin?
Oo.
Ang alin?
Yung bike, kung hindi, no?
Ah, babatakin ka?
Oo.
Ah, hindi mo na kayang magbike? Nahihilo ka?
Oo, wala pag-asa.
Pag-asa?
Oo. Pag-asa dyan, no?
Hindi, tay, ganito na lang. Ah, tatawag, papara ako ng tricycle, babayaran ko, ihahatid ka niya.
Eh, sasakay ito.
Oh, kasya sa tricycle yan.
Huwag, nakakahiya, huwag na.
Hindi, akong bahala, tay, kasi ang layo ng lalakarin mo, Pag-asa, nandito ka pa lang sa Angono.
Oo.
Pag Angono hanggang Binangonan lalakarin mo kasi nahihilo ka.
Oo.
Akong bahala. Ah, antayin mo ko rito ha. Tatawag ako ng tricycle, tay. Sir, dito kayo, sir?
Ah?
Driver kayo dito? Ha?
Hindi.
Ano talaga? <laughs> Dito?
Rider dito.
Kasi si tatay, nahihilo, nagbabike. Ang problema, hindi na siya makapidal kasi nahihilo. Ah, ihahatid mo lang siya kung magbabayad. Ayun na, nagbabike kasi si tatay, nahihilo.
Saan mo yate?
Pag-asa lang. Lalakarin niya hanggang Pag-asa eh. Eh, yung bike, hindi na niya kaya magbike, kaya tinutulak na lang niya. Ang problema, layo pa nun, Pag-asa Binangonan, nandito pa lang siya sa Angono. Ayan oh. Ako na bahala, ako magbabayad. Isakay mo lang yung ano niya, yung bike. Ito oh. Kasi gustuin ko man siyang ikisakay, ang problema, hindi kasya yung bike niya. Ito oh. Ako magbabayad. Tay, sumakay ka na, ako na bahala. Saan ba pwede ilagay ito?
Pwede na siguro yan.
Tatanggal.
Oh, natatanggal naman to eh. Ayan. Yung bike na lang ang sasampa natin.
Thank you.
Wala nga naman po, wala nga naman. Tay, pasok ka na sa loob, upo ka na.
Dito na.
Ha?
Dito.
Hindi, dito ka sa loob, baka malaglag ka eh, nahihilo ka eh.
Ikaw na bahala, kaibigan.
Ah, ako na bahala. Ah, susunod ako sa likod niya, tay.
Ah, tay, ako na magbubad. Sir, magkano lahat?
seventy lang.
seventy. Ito sir, oh, sa'yo na yung sukli. Sa inyong, sa inyo, tay.
Ha?
Saan yung bahay nyo?
Yan lang, di dyan lang, malapit lang.
Ah, dito ka na?
Oo.
Ah, okay ka na rito?
Bye-bye. Saan ka ba? Oh, saan ka ba?
Ah, tagpos po. Tagpos.
Ah! Sige.
Paano? Okay ka na rito, tay?
Sige na.
Ah, alis na ako.
Ingat. Salamat.
Sige po.